Hi guys, wala pa akong ligo nito, Diyos ko Lord. Tingnan nyo naman yung mukha ko, sobrang haggard na.
D. Yung
Ayain ko yung nanay ko kasi lalabas kami ngayon.
O
Diba ang bilis ng transition, nakaligo na kagad ako nito. Kaya ganun no, pag hindi ka naliligo, sobrang hulas mo.
Mo.
Tapos yung pagtapos mo maligo, diba ang fresh natin ulit? Kaya sa mga hindi pa naliligo dyan, Diyos ko, maligo ka na. Kaya nga pala ngayon naaya ko yung mama ko umalis kasi may kailangan kaming bilhin. Dahil meron nakita yung nanay ko sa TikTok, gusto daw niya matry yung D I Y siomai. Minsan lang naman to mag-request sa akin kay lalaban ko na to. Hindi pa kami nakakalis, tinitingnan ko na kung makakamagkano ko.
Ito. Bibase-base pa ng ganyan eh.
Eh, anong gusto mo?
Diyan lang naman tayo eh.
Saan ba?
Diyos ko Lord, si mama nagbihis pa, dyan lang naman kami sa S M Hyper. Tapos umalis pa kami na mag eight P M na. Yung sarado ng S M Hypermarket nine P M. Buti lang talaga merong malapit sa amin dito.
Kahit
eight thirty pa kami pumunta, okay lang. Sobrang lapit lang naman sa amin ito.
lang.
Kailangan namin magpagas ngayon kasi sobrang zero bar na talaga.
Kaya
Magpapagas muna kami, baka mahirap na magtulak, no? Tuwan-tuwa na naman nanay ko, makakagala na naman siya. Ganyan naman yung ngiti niya dito, iba.
siya.
Kasi minsan lang naman talaga lumabas yung mama ko.
Ba.
Kaya sinama ko talaga siya sa S M Hypermarket.
Ko. Ket.
Malibang-libang naman siya kahit papaano. At yung tapos ako magpagas, ayan, nakarating na rin kami dito. Mas masarap talaga pumunta dito pag mga malapit na magsara. Dahil sobrang konti ng tao talaga.
Let's go na, Nay. Alin?
Senior.
Diyos ko, konti lang mabibili na yan. May dala pang senior.
Ito lang. Ito, ito.
Kung nasa listahan lang yung kukunin natin.
Natawa lang ako kay mama kasi gusto niya ng saging. Tapos hinihila ko siya. Wala naman sa listahan yan. Bakit ang mahal naman ng karot? Dalawang piraso lang yan, fifty-one pesos na kaagad.
Dalawang D.
Kinakabahan na talaga ako nito kung makakamagkano ako ngayon. Alam nyo ba guys, dati talaga nag-grocery ako dito sa bahay. Yung tipong once a week nag-grocery kami ni mother.
Yung
Pero ngayon talaga hindi ko talaga kaya ngayon. Kasi dahil kuripot na ako ngayon eh. At saka tinatanong ko sa sarili ko, kailan kaya ako makakapag-grocery na hindi tinitingnan yung presyo? Yung tipong kuha ka na ng kuha, wala ka nang iisipin kung makakamagkano.
so ha
Tapos kailangan mo muna ikwenta bago mo kunin.
ka nin ka
Mahirap na pag napasobra ka. Kailangan mo muna i-compute mga kinukuha mo para malaman natin kung makakamagkano tayo ngayon.
para
Hindi ko talaga alam kung mararanasan ko ba yun.
hindi pero
Feeling ko naman makakaya natin yung very soon. At ito yung pinagkatalo nila kung ano ba tawag talaga dito. Yung pala molo wrapper lang pala to.
yung ay
Diyos ko, nabubulol na naman ako. Dahil wala naman to sa listahan niya, kumuha muna ako ng Delight. Grabe, sobrang sarap kasi niyan.
Ang
Tagal ko na hindi nakakainom nito. Kaya kumuha rin ako ng konting criss-cross. Dahil sobrang sarap ng chichirya na to. Gulat ako sinabi ni Cyril kanina. Likod daw ng bahay namin, seventeen pesos yan. Yung pala, six pesos lang pala yan dito.
yung
Kumuha na rin pala ako ng Celeteque.
Tek.
Naubusan talaga ako ng facial wash. Sobrang dami ko talagang butlig sa noo.
O.
Alam ko ano nangyayari. Napabili na ako na bigla kahit sobrang mahal nito. Nagpabili rin pala si mama ng Colgate. At saka yung favorite niyang Skyflakes.
Eight.
Ngayon nakapila na kami sa senior citizen. Buti lang talaga sinama ko si mother para madali kami makapila.
Ten. Para.
Paupo-upo lang ako nito guys. Pero iniisip ko na kung makakamagkano talaga ako ngayon.
Guys.
At ayan na nga, ano, naka seven hundred fourteen ako. Grabe, sobrang konti lang niya pero bakit ganyan kalaki na? Sobrang mahal talaga ng mga bilihin ngayon. Dahil yung senior ni mother, discount lang naman niya sixteen pesos. At yun, nakauwi na kami.
Kakaiba ko.
Iba talaga tong nanay ko. Ang dami talaga napapanood akong ano-ano sa social media.
Yeah.
Sinabihan ako nanay ko na gumawa daw kami ng D I Y na siomai. Dahil konti lang naman yung ingredients kaya okay lang sa akin.
Ang kailangan.
Kailangan mo lang naman dito guys, bawang, sibuyas, carrots, saka dalawang tuna.
Siyempre yung na dalawa
Siyempre hindi pwede mawala yung seasoning. Dalawang tuna na pala yung nabili ko para mas marami kami magawa. Pwede naman sa inyo kung gusto nyo padagdagan yan.
gawa.
Sa inyo naman yan guys.
Kasi
Ginagayat-gayat lang namin yan ng konti kasi meron naman ako nabili sa TikTok shop.
shop.
Iniwa lang din namin konti yung carrots para mas madali siya mag-grind. Meron kasi ako na-discover guys sa TikTok shop.
Meron
Pangalan pala niya guys yung Hudek. At hindi lang naman siya pang mint grinder. At saka four hundred fifty-nine lang to guys. Sobrang affordable na ng presyo niya.
niya.
Saktong-sakto yung paggawa ng nanay ko ng D I Y siomai. Hindi siya mahihirapan maghiwa-hiwa.
Ay.
O diba guys, sobrang dali lang niya. Hindi siya nakaka-hassle kasi makakadali siya ng gawain.
Niya.
Yung iba nilagay ko na yung cheese saka yung tuna para mahalo na siya lahat. Siyempre yung seasoning kailangan natin niya pampalasa yan, no? Diba nakakala siya ng gawain? Hindi hindi ka talaga tatamarin ito kasi madali na siya magawa. Buti na talaga nakita ko to sa TikTok shop.
Shop.
Saka ang gaganda kasi ng mga review niya kaya napabili ako. Yung pinabalot ko yung nanay ko ng konti kasi magka-try kami.
Ako. Kami.
Tingnan muna namin kung masarap talaga yung pagkatimpla namin. And madali na naman siya maluto pa na golden brown na.
And Init. Sarap.
Hmm? Pag nilagyan mo kasi ito ng Skyflakes,
Sarap. Ang sarap, ma.
dapat ano, durugin na yung Skyflakes.
What?